Hello guys, good evening. Pagkatapos namin trabaho, lumabas kami tapos dumaan kami sa Danube Supermarket. Malapit lang kasi ang Danube Supermarket sa pinagtrabahuan namin. Kaya habang wala pa yung service namin, inyaya ako ng kasamahan ko na dumaan muna sa Danube kasi mayroon siyang bibilihin doon. Ako, wala naman akong bibilihin doon pero sumama na ako para makagala-gala din. Tsaka tinawagan na yung driver namin, matagal pa daw kaya pagkakataon na namin to gumala, umikot-ikot. Lalo pa konti lang ang tao, masarap mag-ikot-ikot sa supermarket kapag konti lang tao. Madali mo makita yung hinahanap mo kasi walang masyadong tao, konti lang. Kaya ang ginawa ko, habang nakatulak ng postcard, ikot-ikot muna lahat na sulok ng supermarket. Inikot ko kung ano ang makita ko na pwede ko bilhin. Pero kanina dumaan ako sa isdaan, bumili ako ng ulo ng salmon kasi masarap kasi na is gawing sinigang. Dalawang balot ang binili ko. 14.18 ang isang balot kasi naka-sale kasi yung naka-promo kasi yung isda nila kaya mura lang. Ilang kilo kaya yun, siguro mga 2 kilo yun ng 14.18 na ang presyo niya. Kaya binili ko para gagawin namin sinigang at saka binilihan ko agad ng labanos. At saka mayroon akong kangkong dito sa amin tanim. Kaya yan, isabawan ko yan, lagyan ng sinigang mix para makahigop din ng sabaw kasi araw-araw manok, karne at saka karop ang kinakain namin dito naman sa trabaho. Araw-araw manok din, sandwich at saka manok, palit-palit lang yun. Kaya parang namimiss ko kumain ng may sabaw. Hindi ko naman sana balak na magbili ng isda pero nakita ko naka-promo kaya binili ko na lang. Hindi ko na nakunan ng video kasi namadali kanina yung kasamahan ko kasi akala niya parating na yung sasakyan. Yung pala matagal pa. Matagal pang ikot-ikot namin dyan kasi malamig sa labas. Kaya sabi niya, dito lang muna tayo sa loob ng supermarket mag-ikot-ikot. Masarap kasi umikot, walang masyadong tao na namimili, walang sagabal habang may trolley ka na dala. Ito, ang trolley na dala ko, ikot-ikot ako. Nakita naman niyo, walang masyadong tao. Umikot ako dito sa mga tinapay, sa cake. Diyan muna inikot ko, tinitingnan ko dyan yung mga slice-slice na cake na tinitinda nila, tinitingnan ko. Kaso lang marong matamis. Ito mga chocolate to. Lahat chocolate yan lahat na naka-display dyan. At saka mayroon din silang mga chocolate at saka dates. Halo-halo ito mga breadstick to na dry. Yan, masarap kainin yan. Ang daming paninda nila. Kasi malaki kasi itong Danube Supermarket. O mayroon naman silang mga karne, mga tupa, mga imported yung ibang karne na binibenta nila dyan. Mura lang ang presyo nila. Ito mayroong tupa to. Ito mahal tong karne nila to. Oh, ito mahal tong karne kasi imported yan. Mga magandang klaseng karne yan, mga malambot. Marami silang mga karne na tinitinda. O dito sa manok, yung maraming sale ng manok nila. O, yung naka-yellow tag na yun, yun lahat naka-sale yan ng manok nila. Yung mga fresh chicken yan. Tumawag na sa akin yung kasamahan ko kasi magbabayad na daw kami. Kasi yung pinamili na sinama namin sa isang trolley lang para isang dala lang. Hahanapin ko muna siya kung nasaan siya. Baka nandoon na siya sa counter nag-aantay. Pero nag-ikot-ikot muna ako. Tingin-tingin ng mga gatas. Marami silang mga gatas dyan. Titinda ang mga nido. Maraming mga nido na tinda sila. Ito sa kabila, mga gatas din, mga cream. Marami din namimili dyan kuminsan. Pero ngayong araw, konti ang tao. Kaya sabi ko, pagkakataon natin to gumala ng gumala dito. Kasi walang masyadong customer na namimili. Dito ako dumaan sa mga gatas, mga Coke. Kasi malapit to sa counter. Iikot ako hanggang dulo yon. Doon ako sa dulo daan para madaanan. Pag liko ko, daanan ko yung counter, baka nandun nag-antay ang kasamahan.
O sige guys, bayad muna kami. Hindi naman pwede na i-video mo sa cashier kasi babae ang cashier, bawal yung mag-video sa kanila. O sige, hanggang dito lang muna. Thank you for watching. Sa hindi pa nakapollow sa akin, Pete Cadzs, paki-follow niyo po, paki-like, paki-share ang video ko para marami pang manood. Thank you. God bless. Bye-bye.